Report mula naman sa himpilan ng D W R V, ang Radyo Veritas, C M N Bayombong, Nueva Vizcaya.
C M N Live Nationwide.
Wilma Baliton, magandang araw sa iyo.
Nagsara ang ilang tindahan ng bigas sa probinsya ng Nueva Vizcaya dahil hindi umano kayang ibenta ang kanilang mga produksyon sa presyong gusto ni President Bongbong Marcos Junior Ito ang uh, tinuran ng ilang mga nagtitinda matapos ibaba ang uh, utos ni President Marcos na hanggang forty-five pesos kada kilo ang bentahan ng presyo ng bigas kada kilo. Ayon sa ilang nagtitinda, binili nila sa mas mahal na presyo ang kanilang mga bigas at hindi maaaring ibenta ito sa mas mura dahil malulugi sila. Ayon kay Margie De Guzman, ang presidente ng GRECON o Grains Retailers Confederation of the Philippines dito sa Region two, bumili ito ng bigas sa halagang one thousand two hundred fifty na puhunan at kailangang ibenta ito sa mas mahal upang magkaroon ng kita at pampasweldo sa mga tauhan. Gayunpaman, sa presyong uh, forty-five pesos, lugi umano ang mga ito. Naiintindihan naman umano nila ang mga hinaing ng mga consumers, subalit hindi naman umano nila ninakaw o nihiningi ang mga palay at bigas na kanilang ibinebenta kung kailat kailangan ding masulit ang kanilang mga gasto. Inamin nito na ngayon lamang umabot sa twenty-six pesos ang pagbili ng palay mula sa rice producing na province ng Isabela at hindi rin umakyat sa ganito kamahal ang presyo ng bigas kahit sa mga lean months ng mga nakaraang taon. Marahil ito umano ay epekto ng rice tariffication, lalo na nang hindi na na magbenta ng bigas ang National Food Authority na siya sanang umaalalay sa mga nagbebenta ng bagas, ng bigas ngayong mga panahon na lean months. Makikiusap pa rin umano ang kanilang grupo sa gobyerno na sana ay huwag ibaba sa ganito kababang presyo ang kanilang mga produkto upang hindi rin sila malugi at maghanap ng ibang solusyon tungkol sa isyong ito. Mula sa D W R V C M N Nueva Vizcaya, ito si Wilma Baliton para sa C M N Pilipinas, Lakas ng Katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Wilma Baliton, mula po naman sa himpilan ng D W R V, Radyo Veritas, C M N Bayombong, Nueva Vizcaya.